Come on!
Sweet Child of Mine.
1, 2, 8! Intro boy ka pala ha. Umpisa lang.
Pwede ba pa-shout out po ng misis ko, ma'am?
Ano pangalan ni Mrs.?
Janela, ma'am, pero Jot-Jot lang daw, ma'am.
Hello, Janela Jotjot, kung nanonood ka man. Shout out, shout out. Mga bagay na nasa loob ng bag ng isang sundalo kung may operation.
Bigas.
Bigas.
Kutsara.
Kutsara.
Sardinas.
Sardinas.
Noodles.
Noodles.
Beef loaf.
Nag-isip pa talaga siya. Woo! Sardinas, noodles, beef loaf. Correct. Magkaiba yon.
Asin.
Asin. Siyempre kasi may sardinas. May asin. Ano pa?
Lighter.
Ano pa?
Kaldero.
Kaldero. Kasi may dalang rice. Ano pa?
Sandok.
Sandok. Kung magluluto tayo sa gubat. Ano pa?
Paminta. Dadala kami paminta, ma'am.
Ito oh, nagdadala ng paminta para may lasa. Pinag-aawayan ng magkasintahan. Oy, single ka, Joshua? Single ka?
Yes, ma'am.
Selos.
Selos, selos. Isa pa?
Babae.
May babae o...
May babae.
May babae. Ano pa?
May lalaki.
Talino mo rin ah. May babae, may lalaki. Ano pa?
Kulang sa...
Parang kulang sa pagmamahal si Joshua. Kung may kulang sa'yo ngayong gabi, ano yon?
Ikaw.
Huwag kang mag-alala, Joshua. Talo ka man, makukumpleto naman ang araw mo. Charot lang. Ito sa'yo, 100 lang, oh. Congratulations! Palakpakan po natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14.
Thank you, ma'am.
Saan mo uubusin niyang 1.5?
Parang pagawa ng postiso ko, ma'am.
<laughs> Alright, and aside from